Hindi ko alam, pasensya na.
Build your own bowl, ano siya, DIY, yan o, yung mga ganyan.
<laughs>
1.20 per gram. 1 peso and 20 per gram. Yan yung gusto. Tingnan mo, ang dami-dami niyan. Ikaw ang namimili. Ayan, may napili na nga kami, oh. Hindi namin alam kung anong lasa nito mamaya. So, marami siyang pagpipilian. Kaya ang gagawin namin ay kung ano lang yung gusto namin kainin, siya lang yung aming ilalagay. O, katulad nito. Ito, merong ano, merong, ito, ano ba yan? Hipon. So, lalagyan namin siya ng konting hipon. Marco, lagyan natin. O, lalagyan namin ng konting hipon. Ito, yan. Para lang malasa. Ayan, tapos, meron din siyang pusit. Ayan, lalagyan namin siya ng pusit. Ayan. Kami, baka mamaya magulat na kami sa presyo, guys. Kasi talagang ano. Pero sige lang, minsan lang naman to. So, itatry na namin. Ayan. Tapos, siyempre, lalagyan namin ng mais.
Isa lang.
Dalawa kasi dalawa tayo. Dalawa kami. Ayan.
Mare, ito.
Oo, ito yung, ano ba tawag dito? Salmon.
Salmon.
Hindi na namin lalagyan ng karne kasi nga lagi naman kami nagkakarne. So, ito na lang salmon. Tapos, wala na. Parang ito lang naman gusto namin. Ay, gulay.
Gulay, Mare.
Ito.
Tsaka botcho.
Oo, yan, yan. So, pwede namin lalagyan ng gulay. Ito yun. Kunti-kunti lang.
Yan.
Titipid kami eh. Nagpiling-piling lang kami dito, guys. Kasi first time.
Yan.
Yan. Yan. Okay na yan. Lagyan natin ng isa. So, yan. Yan. Pwede na siguro to. Ito, oy. Parang sharing na lang kami.
Mare, dagdagan mo nga nito.
Dagdagan daw namin ng hipon kasi favorite ng aking kumari. So, walang gulatan ha. Okay, may hipon. <laughs> Okay, so that's all.
Okay na.
Ito lang muna. Tingnan namin mamaya kung magkano ang babayaran ng DIY.
<laughs> Ah.
So, ito na nga, guys. I-play mo.
Ayan na nga.
Ito Maris.
Hindi ka ako marunong kasi sa ano.
Nakalagay na. Hindi namin alam kung magkano. So, sige lang.
1,500.
Oh, magkano be?
1,500.
<laughs> Ay, bayaran mo na, Mare. Sige na.
Pwede po sa timbang mami na pili.
Ah, ganun ba? Kasi sabi ko lang ako, walang gulatan. <laughs>
<laughs> Nagulat ka ba, Mare?
So, dahil may PWD, may discount naman. So, kailangan natin yan ng credit card. Kailangan natin ng credit card kasi guys, one time! Pero sige na dahil marami naman tayong credit card. Credit card is the key.
Eh, credit card ko nga. Sana wag na, ika-cash ko na lang sa'yo.
Cash daw ba?
Cash ko lang sa'yo.
Ako, pasara ko na to. Dito na ko credit card. Bakit naman, be?
<laughs> May cash ka pa dyan?
Ano nangyari?
Oh.
Ano nangyari? Okay, sige, Gcash. Gcash is the key. Ay, kaso wala nga dyan ang cellphone ko nga pala.
<laughs> Stop na.
Stop na. Nga guys, sabi nararaming 1.5. Diyos ko po. <laughs> Buti na lang talaga may PW discount. Oh, kaya ito guys. <laughs>
Kano, Mare? <laughs>
Ayan o, oh, diba? Feeling. Enjoy lang kami dito guys. Aking kumare. Yan o, oh, yan.
Enjoy lang talaga, no, Mare?
Oh, diba? So overall guys, nag-enjoy naman kami sa aming pag-DIY hot pot dito lang yan sa Malata.